Paano mo napansin na may sunog na pala dyan sa inyo?
May malakas na usok po, ma'am, na kami na naamoy. Yung bahay po namin, ma'am, pinakalas po siyang nasunog, ma'am. Opo, sobrang hirap. Hindi po namin alam, ma'am, kung saan po kami mag-uumpisa, kung paano. Hindi po namin alam ang gagawin namin, ma'am.
Anim na pamilya mula sa Naga City ang nawala ng mga bahay matapos matupok ng apoy nito lamang ika-2 ng Nobyembre. Kwento ni Rafi Toralde, isa sa mga residenteng naapektuhan, alas 5 ng hapon daw ito nang mangyari na bigla na lang sumiklab ang apoy sa kanilang lugar hanggang sa hindi na ito naagapan dahil sa bilis ng pangyayari. Ang pinagmulan umano ng sunog ay sa napabayaang lighter at butane. Para sa detalye, makakausap natin si Rafi Toralde mula sa Naga City. Magandang hapon, Rafi.
Magandang hapon po, ma'am.
Okay, Rafi, anong oras nagsimula yung sunog dyan sa inyong lugar?
Mga alas 5 po ng hapon, ma'am.
Alas 5 ng hapon. Nasaan ka nung mga oras na yon, Rafi? May kasama ka ba sa inyong bahay?
Nandito po ako sa bahay namin, ma'am.
Sino yung kasama mo sa bahay, sa loob ng bahay?
Wala po, ma'am.
Nasaan yung nanay, tatay, mga kapatid mo, Rafi?
Dito po sa kabilang bahay, ma'am po, ma'am. Dito din po.
Paano mo napansin na may sunog na pala dyan sa inyo?
May malakas na usok po, ma'am, na kami na naamoy. Yung bahay po namin, ma'am, pinakalas po siyang nasunog, ma'am.
3 araw na, Rafi, yung nakakalipas magmula nang mangyari itong sunog dyan sa inyong bahay, dyan sa inyong lugar. Sa ngayon, saan ka nanunuluyan?
Dito po, ma'am, sa multipurpose, ma'am, evacuation center po, ma'am. Limang pamilya po.
Limang pamilya. So, gaano kahirap, Rafi, na mawalan ng tirahan?
Opo, sobrang hirap. Hindi po namin alam, ma'am, kung saan po kami mag-uumpisa, kung paano. Hindi po namin alam ang gagawin namin, ma'am.
Meron ngang kasabihan, partner, na di baling manakawan ka, huwag ka lang masunugan.
Wag lang masunugan. Po, matanong ko lang, ito bang bahay mo ay saan gawa ito? Ito ba ay gawa sa light materials kaya't mabilis na nasunog at naapula ng apoy?
Yes po, sir. Light materials po.
Nung kasagsagan ng sunog, meron ka bang naisalbang mga gamit lamang na pwede nyo pang mapakinabangan?
May mga naihulog po akong gamit nung oras na nasusunog na ang bahay namin, sir. Kaso, yung naihulog ko sa baba ay nasunog din po ulit. Gawa ng malakas po ang talaga yung apoy. Yung mga papeles po namin, mga papeles po namin, sir, lahat po mga ID.
Pero sa ngayon, meron ka bang pinagkakakitaan o trabaho ngayon, Rafi?
Sa ngayon po, wala po, sir.
Kami pong lahat po ang mga apektado pong nasunugan po ng bahay.
Opo, so lahat po kayo ay sinasabing totally damaged. Talagang walang naisalba doon sa bahay po ninyo. Talagang natupok po itong mga bahay nyo nung nangyari ang insidente ng sunog.
Opo, sir. As in, wala po talaga. Totally damaged po. Wala pong ano.
So, katabi mo ngayon, Rafi, si Nanay Mary Grace San Jose. Magandang hapon, Nanay Mary Grace.
Magandang hapon po, ma'am.
Opo, Nanay Mary Grace, kanina po habang kinakausap namin si Rafi, napapaluha po kayo, Nanay. Kumusta po kayo ngayon?
Hindi po okay.
Opo, kahit sino naman ano, ang hirap ng buhay ngayon, tapos mawawalan pa kayo ng bahay. Aside po sa nangyari po sa pagkasunog po ng bahay ninyo, meron po ba kayo, Nay, ng mga gamit man lang na naisalba po?
Wala po.
Ba, nung mga panahon po na yun, Nanay, sino po yung kasama po ninyo sa bahay?
Nung time po kasi nasusunog yung bahay namin, wala po ako, umalis po ako. Iniwan ko lang yung dalawang anak ko sa mama ko.
Paano niyo po nalaman na yung bahay po ninyo ay nasusunog na?
May tumawag, may nag-contact po sa akin yung kapatid kong isa. Dali-dali po akong umuwi dito kasi pag uwi ko dito, wala na talaga kami naabutan. Abo na lang.
Sa ngayon, ano yung pinakakailangan nyo po ni Nanay?
Ano po yung material sana sa bahay pang simula.
Opo, pero sa pagkakaalam nyo, Nanay, alam nyo ba yung naging cause ng sunog?
Ano po, yung sa kapitbahay namin na sa butane daw po. Tapos yung lighter.
Opo, itong bahay nyo, ma'am, ay gawa rin po sa light materials.
Opo.
Sa limang pamilya, sa limang kabahayan na nasunog, dalawa yung nakausap natin, partner, pero kasama, andyan sila.
Yung tatlo.
So, halos pare-parehas yung, syempre, nararamdaman nila ngayon, panghihinayang dahil sa nangyari, nawalan sila ng bahay. Ang hiling nila ngayon, syempre, makabangon. Di ba?
At isa lang yung tinuturo nilang rason, yung kapitbahay nila na naiwan na nagluluto gamit itong butane.
Makabangon. Live nating makakausap ngayon sa ating studio si Fire Senior Superintendent Achilles Santiago, ang Regional Director ng Bureau of Fire Protection Office Regional Office 5, partner. So, kasama natin ngayon ang magiting at talagang aktibo, magaling na Fire Senior Superintendent Achilles. Sir, magandang hapon po, RD.
Magandang hapon po sa inyong dalawa, lalong-lalo na dito sa inyong studio ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo.
Opo. RD, una po sa lahat, ano po ang naging sanhi? Though sinabi na po nila na dahil daw po sa lighter or butane. So, syempre, galing po mismo sa inyo pong tanggapan para malaman po ng ating mga kababayan, ano po yung naging sanhi sa sunog base po sa inyong investigasyon?
Yes, thank you, madam. Sa initial investigation po ng ating Naga City Fire Station, ito po yung unattended cooking. So, kaya natin naisama doon yung butane dahil nga siya ay nagluluto. So, unattended yun. So, pag nag-dry yung kanilang niluluto, masusunog yung sa ibabaw. So, automatic naman yun, pag sumunog yun or nasunog, liliyab yun and lalaki.
So ibig sabihin, posible po ba, RD, na habang ginagamit po or pagkatapos gamitin po yung lighter or butane, eh, hindi po nila nabantayan?
Ang nangyari po kasi itong bahay ni Christy, lumabas. So, naiwan niya yung niluluto niya. So, dahil naiwan niya, siguro naging busy siya. So, yun ang inabot niya.
So natagalan po na naka-on po yung kalan habang siya po ay nagluluto.
Opo. Opo.
So posibleng yun po yung naging dahilan talaga.
Yes, ma'am. Opo.
Opo. So RD, sa inyo pong investigasyon, gaano po katagal ito pong bago na apula po itong apoy at ano po yung mga ginawa niyo po ninyong hakbang para ito po ay mapabilis na maapula?
Opo. Yes, ma'am. Na-receive po natin yung call na 5:10. So, 5:21, nandoon na po sa scene kasi from Cararayan then doon sa sentro may kalayuan po yan. 5:31, na-declare na po itong under control.
Mm.
So, inabot din po tayo ng 20 minutes sa firefighting kasi malaki po, halos limang bahay po ito.
Opo. Opo. Yan po ba, RD, na 20 minutes na maideklarang fire out? Yan po ba ay matagal na po sa inyo pong ginagawang ganyang ano, pag-apula?
Matagal na po yan, ma'am. Kasi unang-una, we are under the standard response time is 7 minutes. Kaya lang, ang consideration natin dito, nag-start yung sunog na 7, o yung tawag namin, ng tawag is 7, 5:10.
Mm.
Ang tanong lang namin kasi, anong oras nakatawag sa aming office? So doon kami magbibilang.
Tama. Mm.
Kasi may kalimitan na mabagal si BFP. Kasi nga, yung tawag late. Kaya pagdating namin, hindi ka na makapag, yung initial na dapat maapula agad yung maliit na apoy, hindi na kasi lumaki na siya.
Opo.
So umabot siya ng 50%.
Mm.
So kahit anong gawin natin, open space ito, light, made of light combustible material. So talagang mabilis yung pag-spread niya.
Opo.
Mabilis yung responde natin is either sa PNP calls, DRR, or iba-ibang emergency,
Opo.
Mm.
vehicular or sa bahay lang na emergency, ma-respondehan agad natin ito. Buhay.
Opo. Yun naman ang kagandahan talaga, RD, ng Tabang Ora Mismo dahil hindi lang po ito nakafocus sa iba pong mga problema or pangangailangan ng ating mga kababayan, kundi pati sa mga ganitong insidente po na nasunugan na po ng bahay. Opo. So, RD, aside ng amount po na ito ngang pagkasunog sa inyo pong tala is more than 120,000.
120,000.
Meron din po bang naitala na casualties sa nangyari pong sunog?
Dito po wala po kasi magkakatabi kasi sila eh, na bahay eh. So ito rin yung hindi natin naiiwasan na kung saan dahil nga private ka, hindi natin sinasangguni sa building official.
Mm. Opo.
So Yun din ang dapat tuunan ng pansin. Yaman lamang na mayroon tayong bakit yung mga nasunugan hindi natin pwedeng bigyan ng resettlement. Bakit kailangan lang yung mga nandoon sa flood-prone areas, landslide-prone areas, na bagyo, wala na silang nabahay,
Tama.
Opo.
sila lang ang nakakonsider. I do hope na ito ring mga nasunugan ay makonsider din po.
Maganda. Maganda yan na nababanggit ni RD, ano? Kasi sila mismo napapansin nila kung ano yung nagiging problema ng mga biktima ng nasunugan. So eto, dapat mapansin din ng gobyerno na hindi lang yung mga biktima ng mga binabahang mga lugar, kung
Opo, tama ka po.
Tama.
hindi pati yung mga nawala ng bahay dahil sa sunog.
Tama ka po.
RD, nababanggit niyo po kanina, meron pong violation, meron pong nangyaring violation po doon po sa mga nakatira. Meron po ba siyang kakaharaping kaso?
Kami kasi, madam, yung fire code ay prerequisite sa issuance ng building permit and occupancy permit. Then, prerequisite din siya sa business permit. So, matagal na itong nai-ignore natin na ang isang tao ay hindi pwedeng gawin yung nakikita niyang maganda dahil ito ay gagawin natin na parang unified. Pagtutulungan ito. Halimbawa, hindi siya makapasok ng building permit kasi yung lupa dapat certified na pag-aari mo.
Tama.
Nandiyan na yan eh. Bakit hindi natin pwedeng pakunan lang siya ng permit para ma-assure lang natin yung safety requirements ng building code? Hindi lang kasi sunog ang pwedeng maging reason o dahilan kung bakit magkakaroon ng ganito.
Mm. Mm.
Halimbawa, nagtayo ka ng concrete na structure, dapat doon naka 16 mm ka o 12 mm na bakal. Pero dahil nga nagtitipid ka, linagay mong 10.
12 na lang. 10 or 12.
Mm.
Dalawa pa.
Opo.
Ayun.
Siguro, partner, mensahe sa ating publiko, lalo na ngayon na papalapit na ang Christmas at gagamit na itong mga Christmas light. Ano po yung panawagan po natin para makaiwas sa sunog, RD?
Panawagan at rekomendasyon po, RD.
Tips.
Malapit na po ang Christmas, huwag po nating hayaan na instead maging maligaya ang bawat isa, may reunion, ay magkakaroon tayo ng masamang pagkakataon na masunugan tayo, mawala yung ating mahal sa buhay.
Mm.
Baka po mabigla kayo, ang ating mga fire marshals po ay mayroong directives na magkaroon ng inspection house to house. Pagbigyan niyo po sila, wala pong recommendation yan kung ano pa man, ibibigay lang sa inyo po yung inyong mga requirements. Checklist po, 5 lang po ang bibigay natin dyan.
Mm.
Number 1, mayroon ka bang fire exit? Pangalawa po, maayos ba yung iyong electrical wirings? Pangalawa po, sinisiguro mo ba na bago ka umalis, nakashut off po ang ating gas stove and LPG? O, yung mga lighters ba nakatago para hindi abutin ng mga anak natin? Then pangalawa, mayroon ka bang instruction sa inyong anak na pag nasunog yung bahay o may nasunog, wag nang babalik, labas agad.
Mm.
Tawid ba, kalsada agad dyan. And lastly po, itong panglimang pinakamahalaga, mayroon po ba kayong na-save sa wall ninyo, sa ref, sa pintuan, itong hotline numbers ng Bureau of Fire Protection, PNP, yung local disaster risk reduction office ninyo? Napakahalaga po itong tatlo para sa kaligtasan ng bawat isa, para may save yung ating properties, lalong-lalo na po ang ating mga mahal sa buhay.
Samantala, para magpaabot ng tulong, nasa kabilang linya naman si Ako Bicol Party List Representative Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Magandang hapon po, Kong Pido.
Magandang hapon at sa lahat ng nanonood, nakikinig ng Ako Bicol online, Tabang Ora Mismo.
Ano po ba yung maitutulong ng Ako Bicol Party List kina Rafi at sa iba pa pong nabiktima ng sunog? Dahil according po kay RD, limang kabahayan po at anim na pamilya ang apektado.
Ang Ako Bicol Party List po ay handang tumulong at magbigay ng asistensya sa pamamaraan ng pagbibigay ng modular tent dahil yan po ay pinakailangan nila, yung may matutuluyan kaagad sila, wala silang bahay ngayon. Nandyan rin yung mga kumot. Alam ko po, nasunog yung kanilang mga kumot. Of course, kailangan nila ng ilaw, kaya dapat merong solar light. Nandyan yung canned goods, mga dilata, kaldero, planggana, grocery items, and then of course yung Tabang Fund. So ito yung ating ilan sa mga maibibigay natin sa anim na pamilya na biktima ng sunog sa Naga City. Meron palang tig 25 kilos bawat pamilya yung mga nasunugan. So yan po yung ilan lamang sa maibibigay natin ready doon sa pamilya at yan po ay galing sa Ako Bicol Party List at pagpasensyaan nyo na po. Sa abot ng aming makakaya ay magbibigay po tayo tuloy-tuloy.
Eto nga yung binabanggit ni RD, ano, na aside doon sa mga tulong from DSWD, importante yung iba, yung maibigay. Meron ding mga tulong na dagdag, opo, dagdag na tulong mula sa Ako Bicol Party List.
Kumbaga initiative din sa ibang agency. Opo, narinig niyo po si Congressman Alfredo Pido Garbin ng Ako Bicol Party List. Itong mga tulong na ibibigay po sa inyo, kayo pong nabiktima nitong sunog. Ano po yung masasabi po natin?
Maraming salamat po sa malaking bagay na tulong niyo po at maraming salamat po na kahit na ganito po nangyari ay tinutulungan niyo po kami. Maraming salamat po sa tulong niyo, ma'am, sir.
Opo.
Ayan.
Sana makatulong yan na ibinigay po sa inyo ng Ako Bicol Party List at ang aming programa. At Rafi, lakasan nyo lang yung loob ninyo, ano, dahil tayo ay mga Bicolano. Ang mga Bicolano ay Uragon.
Uragon.